Nagbabalik ang Ito ang Balita. Nilusob ng mga galit na estudyante ng Polytechnic University of the Philippines ang tanggapan ng Commission on Higher Education. Nadaig ng mga nag-aalburutong kabataan ng security guards na tanggapan kaya nakapasok sila hanggang sa main lobby nito. Nagbabalik si Benedict Galazan live. Benedict?
Sapilitang pinasok ng mga nagwawalang estudyante ng PUP ang tanggapan ng Commission on Higher Education. Sinira nila ang gate ng tanggapan para marating ang loob ng tanggapan.
Wala kami magawa, sir, eh. Kami tumitingin na lang sa sobrang dami nila, di ba?
Iginigiit ng mga mag-aaral ang pagpapatigil sa planong pagtataas ng matrikula sa kanilang paaralan. Nagkaroon din ng iringan sa pagitan ng ched officials at ng mga estudyante. Napayapa lang ang mga estudyante nang harapin sila ni Chairman Emmanuel Angeles at nangakong hindi napapayagan ng tuition increase.
I will convince the board not to approve the increase.
Sa kabila nito, patuloy na magbabantay ang mga estudyante sa pangako ni Chairman Angeles. At kung sakaling hindi ito pa rin ang kanyang binitiwang salita, mas matinding kilos protesta daw ang kanilang isasagawa.
Babantayan natin ang BOR meeting ng PUP at hihintayin natin na magkaroon ng disapproval sa tuition increase proposal sa PUP.
Balik sa'yo, Francis.
Maraming salamat, Benedict Galazan.